Kinahaponan, pagbaba namin sa kalisa, hinawakan ako ni Ina sa braso at sabay-sabay kaming naglakad papasok sa simbahan. Katabi naman ni Ina si Ama at nasa likod namin si Maria, Josefina at Teresita. Habang naglalakad kami papasok sa simbahan, nagtaka ako kasi nakatingin sa amin yung mga tao at nagbubulong-bulungan. Mga mamamatay tao ang pamilyang yan. Narinig kong bulong ng isang tindera ng walis na nasa gilid. Kausap niya ang dalawa pang ali na nagtitinda ng mga tsinelas. Oo nga, balita ko si Don Alejandro ang nagpapatay sa pamilya ni Aling Trinidad. Chismis pa nung isang ali. Susugudin ko sana sila at balak kong jumbugin ang mga pagmumukha nila. Kaya lang biglang hinigpitan ni Ina ang pagkakahawak sa braso ko para pigilan ako. Anak, wag mo na silang pansinin. Sa oras na patulan mo sila, iisipin ng iba na totoo ang binibintang nila sa iyong ama. Bulong sa akin ni Ina. Napatingin naman ako kay Maria at Josefina sa likod at sininyasan nila ako na sundin na lang si Ina. Napatingin naman ako kay Ama. Hayaan mo na sila, anak, ayos lang ako. Sabi ni Ama at ngumiti siya dahilan para mawala yung inis ko sa mga chismosa sa gilid. Nako, kung nasa modern world lang ako, siguradong susunggaban ko na sila at agad sasabunutan hanggang matanggal yung mga buhok nila sa anit. Pero dahil Maria Clara ako sa panahong to, I need to control myself. Wow. Pagkatapos ng misa, nagpaalam ako kay ama at ina na mamamasyal lang kami ni Teresita sa plaza sa tabi ng simbahan dahil sasali kami sa pagsisindi ng kandila mamayang gabi. Samantalang sinamahan naman ni Josefina si Maria sa tagpuan nila ni Eduardo. Dumaritso naman sina ama at ina sa bahay ng mga Flores upang ipaabot din ang pakikiramay sa anibersaryo ng pagkamatay ng asawa ni Kapitana Flores noong nakaraang linggo. Siyempre may hidden agenda din ako kung bakit nagpaiwan kami ni Teresita sa plaza sa tabi ng simbahan. Inaabangan kong lumabas si Angelito sa simbahan para ipakilala at makapag-usap sila ni Teresita. Binibini, ano po bang ginagawa natin dito? Nagtatakang tanong ni Teresita. Nagtataka din siguro siya kung bakit inayusan at pinahiram ko siya ng magandang damit ngayon. Basta, chill ka lang, ayos te, huminahon ka lang. Sabi ko sabay ngiti.
Bakas naman sa mukha ni Teresita na parang nakripihan siya sa ngiti ko na nakakaitsyos. May hinihintay po ba tayo dito? Hindi na niya natapos yung sasabihin niya kasi bigla kong nasigaw yung pangalan ni Angelito na ngayon ay kakalabas pa lang ng simbahan. Agad naman napatingin si Angelito sa amin at naistatwa siya nang makita na nasa tabi ko si Teresita. Diyan ka lang ah. Bilin ko kay Teresita, tapos agad akong kumaripas ng takbo papunta kina Angelito. Nasa unahan niya sina Don Mariano at Doña Juanita at nasa likod niya si Sergio at Juanito. Ako naman yung naistatwa ng magkatinginan kami ni Juanito. OMG, kailangan mong maging kaibig-ibig sa harapan ni Juanito. Ay, sa harapan nila. Oh, binibining Carmelita, saan ka tutungo? Bakit nagmamadali ka? May na tanong ni Doña Juanita. Haggard na pala ako, oh hunos. Maaari ko po bang mahiram sandali si Angelito? Paalam ko sa kanila. Nagkatinginan naman si Don Mariano at Doña Juanita pero pumayag din sila. Yay! Thanks, salamat po. Excited kong tugon. Gosh, nai-excite na ako. Mamimit na ni Angelito si Teresita. Nakita ko namang napakunot yung kilay ni Juanito. Magsasalita sana siya, kaya lang tumalikod na ako at sininyasan ko si Angelito na sumunod na sa akin. Binibini, hindi pa ako handa. Kinakabahang tugon ni Angelito habang naglalakad kami. Pagdating namin sa plaza, nakita kong nanlaki yung mga mata ni Teresita nang makita niyang si Angelito yung kasama ko. At naistatwa din si Angelito dahil only meters away na lang sila ni Teresita. Sige na, kausapin mo na siya. Dito lang ako sa likod ng puno. Bulong ko pa kay Angelito. Pero hindi siya makagalaw sa kinatatayuan niya dahil sa sobrang kaba at dahil doon, tinulak ko na siya papalapit kay Teresita. Napabaw naman si Teresita kay Angelito at halatang kinakabahan din siya. Nakasilip naman ako sa likod ng puno at hindi ko mapigilang kiligin sa kanila. Ang cute nilang tignan at ang ganda-ganda ngayon ni Teresita. Kaso habang nasa kalagitnaan ako ng kilig sa kanila, bigla akong nagulat nang biglang may nagsalita mula sa likuran ko.
Ah, ito pala ang sekreto niyo ni Angelito. Nakangiting sabi ni Juanito at paglingon ko sobrang lapit ng mukha niya sa mukha ko. Kaya agad akong napaatras. Kaya lang na-corner na ako sa puno. Bakit andito ka? Chismoso ka din no? Reklamo ko sa kanya pero nginitian niya lang ako. Sino kaya sa atin ang nagtatago ngayon sa puno at nakikinig sa usapan nila? Pang-iitsyos pa ni Juanito. Aba, magrereklamo sana ako kaso tinuro niya si Don Mariano at Doña Juanita na naghihintay sa labas ng simbahan ngayon. Mukhang hinihintay nila si Angelito. OMG! Binablackmail ba ako ng mokong na to? Ah eh, huwag ka maingay ah. Siguradong mapapagalitan ang kapatid mo pag nahuli siya ni Don Mariano at Doña Juanita. Pakiusap ko kay Juanito pero nginitian niya lang ako. At sigurado rin akong mapapagalitan ka rin dahil ikaw ang may pakana ng lahat ng to. Pang-aasar pa ni Juanito. Tinaasan ko naman siya ng kilay. Masama bang tulungan kong mapalapit sila sa isa't isa? Dapat ka nga magpasalamat sa akin eh, dahil tinutulungan ko din kayo ni Helena. Reklamo ko pa sa kanya. Bigla namang nawala yung ngiti sa mga labi niya at napaatras na din siya. Oo nga pala, Binibini, nabasa mo na ba yung tulang ginawa ko? Tanong niya. Napalunok naman ako dahil sa kaba. Oh my gosh, anong sasabihin ko? Huwag mo sabihin hindi mo pa nababasa iyon. Lumipas na ang ilang araw at naghihintay pa din ako sa iyong sagot. Sabi pa niya habang nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Parang biglang bumagal ang pag-ikot ng paligid. Napansin ko din ang dahan-dahang pagkahulog ng mga dahon mula sa mga puno. Kasabay nito, ang pagkahulog din ng puso ko sa lalaking nasa harapan ko ngayon. Pinaghirapan niya ang tulang iyon at ayokong sumama ang loob niya at malungkot siya kapag nalaman niya na nawala ko yung tula niya. Mamayang gabi pa naman din ang pagsindi ng kandila. Ayokong masira ang araw niya dahil lang sa akin. Siguro tsaka ko na lang sasabihin sa kanya ang totoo na nawala ko yung tula niya. Sa ngayon, gusto kong maluwag ang puso niya na humiling at magpasalamat sa patron ng San Alfonso mamayang gabi.
Binibini? Ha? Oo naman. Nabasa ko na. Ang ganda nga eh. Tugmang-tugma yung mga salita sa bawat saknong at sobrang ganda rin ng mensahe. Palusot ko pa. Napangiti naman ng kunti si Juanito. Kung ganon, anong masasabi mo sa mensahe ng aking tula? Tanong niya. Grabe, ang lakas ng tibok ng puso ko at parang may nagliliparan ng mga paru-paro sa tiyan ko. OMG, anong gagawin ko? Eh, hindi ko naman alam kung ano ba ang meaning nung tulang binigay niya kasi di ko naman nabasa. Gosh, maganda. Sagot ko sabay thumbs up. Hindi naman nag-react si Juanito. Gosh, baka kulang pa ang compliment ko. Sobrang ganda talaga. Naluha pa nga ako dahil sa ganda ng tula mo. Pwede mong ibenta yon, tapos kikita ka pa. Patuloy ko pa. Nagtaka naman yung itsura ni Juanito. OMG, mayaman na nga pala siya. Di na niya siguro kailangan pa ng pira. Kung ganon, ano ang iyong sagot sa aking tula? Tanong niya pa. Napaisip naman ako. Tika, kailangan ko din gumawa ng tula para sa kanya? Aba, ang demanding naman ito. Oo nga pala, hinihintay na ata ako nila Ate Maria at Josefina sa bilihan ng mga kandila. Sige, mauna na kami sa inyo. Maraming salamat nga pala sa tulang binigay mo. Magkita na lang tayo sa pasasalamat mamayang gabi. Dire-diretso kong sabi kay Juanito. Magsasalita pa sana siya, kaya lang agad akong kumaripas ng takbo papunta kina Teresita at hinila siya. Ginoong Angelito, kailangan na pala naming umalis. Paalam. Sabi ko kay Angelito. Bakas naman sa mukha nila ang pagtataka dahil nagmamadali na akong umalis. Agad kaming sumakay ni Teresita sa kalesa at nakita kong nakatanaw lang si Juanito sa amin at bigla siyang napayuko. Gosh, akala niya siguro hindi ko nagustuhan yung tula niya. Hays, kahit naman hindi ko yun nabasa for sure, magugustuhan ko yun dahil gawa niya yun eh. Binibini, may problema po ba kayo? Bakit po kayo nagmamadali? Nagtatakang tanong ni Teresita. Mukhang nabitin siya sa pag-uusap nila ni Angelito kanina dahil umiksi na ako. Nasa kalesa na kami ngayon, papunta sa bilihan ng kandila. Teresita, huwag kang maingay ah. Nawala ko kasi yung binigay na sulat ni Angelito na kulay asul at ngayon hindi ko masabi sa kanya ang totoo. Sabi ko, nanlaki naman yung mga mata ni Teresita.
Paano na po yan, Bini-Bini? Ano pong gagawin nyo? Nag-aalalang tanong niya. Napailing-iling naman ako. Ewan ko, basta hindi ko muna sasabihin ngayon. Siguro bukas na lang pupunta ako sa bahay nila. Sagot ko. Tama, may bukas pa naman. Pagdating namin sa tindahan ng mga kandila, nakita ko doon sina Maria at Josefina at sabay-sabay na rin kami bumalik sa simbahan dahil mag-uumpisa na maya-maya ang pagsindi ng mga kandila. Gabi na pero maliwanag ang buong paligid. Maraming mga malalaking gazera at kandila sa bawat gilid sa labas ng simbahan at marami ring tao ang nais lumahok sa pagsisindi ng kandila bilang pasasalamat sa patron. Bakit ang tagal nila ama at ina? Nagtatakang tanong ni Josefina. Nakatayo na kami dito sa labas at may hawak na mga kandila. Baka naglakad na lang sila dahil hindi makapasok ang mga kalesa sa dami ng tao dito. Sagot naman ni Maria. Sa bagay, uso rin naman ang traffic sa mga ganitong okasyon. Nasaan nga pala si Teresita? Tanong naman ni Maria. Hindi ko na-realize na ako pala yung kausap niya kasi busy ako sa paglingon-lingon sa paligid at nagbabaka sakali na makita ko si Juanito. Kaya lang wala pa siya. Ha? Ah, nagpaiwan si Teresita sa tindahan ng mga kandila kanina. May bibilhin daw siya para sa kanyang ama at kuya. Sagot ko. Napangiti naman si Maria nang marinig niya ang salitang kuya ni Teresita. In love talaga siya kay Eduardo. Mukhang hindi ko na ata kailangan pang humiling ngayong gabi dahil natupad na rin ang aking hiling na makita ka. Narinig kong may nagsalita na boses ng lalaki mula sa likuran ko. Paglingon ko, biglang nawala yung ngiti ko nang ma-realize ko na hindi pala si Juanito yung nasa likod ko. Si Leandro. Nakangiti siya ngayon sa akin at nagbow. Shucks, oo nga pala. Sinabi niya sa sulat kagabi na magkita daw kami dito. OMG. Baka akalain niya na siya ang hinihintay ko. Nako, tataas lalo ang level ng confidence nito na may gusto ako sa kanya. Magandang gabi, Ginoong Leandro. Bati nila Maria at Josefina kay Leandro. Binati din naman sila ni Leandro. Baka sa mukha nila Maria at Josefina na kinikilig sila sa amin.
Lalayo lang muna kami saglit ah. Narinig kong sabi pa ni Maria, tapos naglakad sila ni Josefina ng konti, papalayo sa amin. Pipigilan ko sana sila kaya lang nakaalis sila agad. Oh no. Tika, alam mo namang hindi tayo pwedeng makita ng ibang tao na magkasama, di ba? Nakatakda akong ikasal kay... Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi bigla siyang nagsalita. Alam ko at alam kong alam mo din na mahal na mahal kita, Carmelita. Diretsong sabi ni Leandro. Naistatwa naman ako dahil sa sinabi niya. My gosh, straight to the point siya. Pero hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi biglang nagsalita na si Madam Olivia sa harap ng simbahan at sinabi niyang mag-uumpisa na ang pagsisindi ng kandila. Lumapit na ulit sina Maria at Josefina sa akin at nasa kabilang tabi ko naman si Leandro. Nagpalingon-lingon ulit ako sa paligid pero hindi ko makita si Juanito. Sa di kalayuan naman, nakita ko si Don Mariano, Doña Soledad, Sergio at Angelito. Nasa harap naman si Madam Olivia at nasa tabi niya si Natasha. Nag-alay muna ng panalangin habang nakasindi ang kandila. Bigla akong naalala yung sinabi ni Helena na sinabi sa kanya ni Carmelita noon na ibulong daw sa kandila ang nais mong hilingin at sa oras na patayin mo ang sindi nito, ang usok na nagmula sa kandila ay aakyat papuntang kalangitan. Sinindihan naman ni Maria ang kandila ko at nag-alay din kami ng kunting katahimikan upang magdasal, magpasalamat at humiling sa Panginoon. Maari na po nating patayin ang mga kandila, sabi ni Madam Olivia, at sabay-sabay naming hinipan ang kandila na hawak namin. Napatingin muna ako sa kandila na hawak ko at ibinulong dito ang kahilingan ko. Sana magtagumpay ako sa misyon ko. Pero nung hinipan ko na yung kandila, nagulat ako nang biglang hinawakan ni Teresita yung braso ko dahilan para mabitawan ko yung kandila at bumagsak ito sa lupa. Namatay yung sindi ng kandila at nahati ito sa dalawa nang tumama ito sa lupa. Nako, mukhang hindi matutupad ang kahilingan mo. Narinig kong sabi ni Natasha na nasa tabi na namin ngayon. Napatingin naman ako kina Maria, Josefina at Leandro at mukhang gulat na gulat din sila. Ganon din yung mga tao sa paligid. Napailing-iling pa sila habang nakatingin sa kandila ko na nasa lupa. Hindi ko alam pero sa pagkakataong iyon, bigla akong natakot at kinabahan dahil sa mga itsura at pailing-iling nila.
Binibining Carmelita, sumama po kayo sa akin. Nagmamadali at hinihingal na sabi ni Teresita. Pawis na pawis siya at mukhang malayo ang tinakbo niya. Bakit? Anong nangyari? Nag-aalalang tanong ko. Ang lakas na ngayon ng kabog ng dibdib ko dahil sa kaba. Anong nangyari, Teresita? Bakit hapong-hapo ka? Nag-aalalang tanong ni Maria at Josefina. Mukhang kinakabahan na rin sila ngayon. Nahuli po ni Don Alejandro at Doña Soledad na magkasama sa tulay si Ginoong Juanito at Binibining Helena. Nagpapanik na sabi ni Teresita at hingal na hingal siya. Ano? Nanlaki yung mga mata ko at sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Namalayan ko na lang na hinatak ako ni Maria at Josefina pasakay ng kalisa. Nagmamadali namang sumunod din sina Natasha at Leandro sakay ng kalisa nila. Tumatak din sa isipan ko ang gulat na gulat na mukha ng mga tao sa paligid namin na nakarinig ng masamang balitang dala ni Teresita. Kakatapos ko lang pumamili ng mga damit para kay Itay at Kuya Eduardo nang mapadaan ako sa tulay. Nakita ko pong nag-uusap sa ilalim ng tulay si Ginoong Juanito at Binibining Helena. Sasabihin ko po sana sila na baka makita sila ng ibang tao. Kaya lang huli na ang lahat dahil napadaan po ang kalisang sinasakyan ni na Don Alejandro, Doña Soledad at Kapitan Flores at nakita sila. Kaya po agad akong tumakbo papunta sa inyong mga binibini. Hinihingal na paliwanag ni Teresita. Hindi naman ako makapagsalita. Parang ang bigat ng puso ko. Mukhang delikado si Ginoong Juanito at Helena. Nag-aalalang sabi ni Maria habang pinapakalma nila ni Josefina si Teresita. Samantalang mukhang hindi ko na kailangan pa ng pampakalma dahil imposibleng kumalma ang puso ko ngayon dahil sa mga nalaman ko.